There you go guys. This is electric fishing abroad guys.
Naiwa. Basyo na basyo naiwa.
Kon, mga gidam guys no. Pasensya na kayo guys kasi ulan ngayon guys eh. Nangabasa na to lahat pero kahit basa na to guys. Kaya mo, mandar pa yun to guys. Ano to, radyo?
Radyo.
Radyo boss no? Okay kayo no. Radyo guys oh. Na, anay suga siya boss oh, rechargeable boss oh.
Oh.
Nay, nay light oh.
Natin sa radyo nga ako.
Ano? Di radyo guys oh. Bago pa ni guys ba oh. Galing no. Saka mga bagong tapon ngayon guys oh. Mga bagong tapon, mga siguro kahapon, ah, oh, kahapon ni tinapon guys. Ah, hindi pala kahapon yung ano, um, Sabado. Tinapon yung Sabado. Kasi Lunes ngayon guys eh. Ha? Wala pa kaya kato sa kuan pa man siya napot ni hapon na. Lagi pampal na sa atong pandre guys no, ipampal na namo guys no. Andrea. Daghan panig mga mayon diri guys ba. Na mga rice cooker, pressure cooker. Dito pa ni guys. Oh guys oh. Doon pa kay bagay guys oh. Pressure cooker guys. Sa kan kuan ni no. Doon pa kayo nga pressure cooker ba oh. Gamit pa kayo ni ba oh. Lumping lang gamay. Kaya nga ni mga pressure cooker oy. Daghan pa yung gamit diri guys. Napoy. May kamera guys oh. If you want vlogging guys. Oh, ganda pa no. Di ba? Ganda pa ng lens oh. Kahit mong bago, dagan kay oh. Da guys oh. Nabasa lag tubig guys, pero gamit pa ni guys ba? Mandar pa ni guys ba? Oh. Pwede ni siya pang vlog guys. No. Huh. Ganda po guys oh. Taguan na to ni guys ha. Eh masig ganahan mo guys no. Padala to ni sa inyo, commander ni siya. Wala na butang. Pangitan to nagkadali. Kita ta diri line. Sa pa diri kani. Wala na, wala na taklob. Daghan pa diri guys. Lalo man guys, daghan pa ni guys. Napay o rice cooker guys oh. Daghan kini gan diri guys. Napay mga rice cooker guys. If you want rice cooker, nasa Japan kayo, make sure to Ano guys, no? Kung nasa Japan kayo guys, papadala ko agad sa inyo kung may, nandito kayo sa Japan, kung anong kailangan nyo. Make sure to comment guys, no? The comment section below guys, kung ano yung kailangan nyo guys, no? Maghanap ako para sa inyo, no? Para sa inyo, ipapadala ko sa inyo. At uh, doon lang kayo mag-comment sa sa ating Facebook page guys, no? And mag-comment kayo dyan sa ano ko, sa sa YouTube channel natin, tapos comment ay doon tayo mag doon ko kayo i, i ano sa Facebook page natin guys, no? So mag-comment kayo doon sa Facebook page natin. Doon doon tayo doon tayo ma, doon to, doon ko kayo tatanungin ko ano yung ano niyo, no? Um, address no. So make sure to subscribe and watch guys, no? My YouTube channel, also my Facebook page. Ayan guys, oh. Kung anong kailangan nyo guys, marami ito guys. Sinong gusto ng ano, mga D V D player, Sujiki, ba gusto ng Sujiki, meron to guys. May mga bago pa to guys. Ay gusto nyo mga mga phone, gusto nyo phone. Meron yan, ito kayo. Pwede pa to. Hinuin lang konti guys. Pwede pa to guys ba? Pinutulan lang ng ano guys, wire guys. Yung hindi, hindi pinutulan guys, wire guys. Marami pa to guys. Dito guys. Gusto nyo D V D player guys, marami dito guys. Basta libre lang dito guys. Papadala ko sa inyo libre guys, no. Sa make sure to subscribe. Ngayon nasa one hundred, uh, five hundred, five hundred fifty subscribers na tayo guys, no. So we almost kalahati lang guys. We almost kalahati. <laughs> Almost kalahati. Um, sobrang naman natin natin guys, no. Maraming salamat po sa um, five hundred fifty subscribers guys, no. So waiting ako sa inyo guys. Make sure to subscribe guys, ha. Ayan guys, oh. Napa diri guys, daghan diri guys. Mga gamit pa to guys, ito guys, oh. Ganda pa guys, no. Mm, kaso nalu nalumping lang guys pa diri, oh. Nalumping lang ni guys. Sumanda pa yata ni guys. Hindi pa ni. Diri na pa diri, oh. Ni oh. Hmm, nindot pa kayo, oh. Pa kayo guys ba? Kuan lang ang kuan diri, pahitaon diri. Huh? Keep kayo ni ba, oh. Kuan lang ang kailangan na ni ba?
Oh, D V D oh, D V D.
Oh, ganda ba guys, no? Kuan lang ang kailangan ni guys. Kanang katong diri lang, oh, pahitaon na nato diya siguro. No? Kung gusto mo kuan guys, no? Makalibre kay guys. Ako na bahala sa pagpadala guys, no? Bayad ng pagpadala. But make sure to subscribe guys kay para makakapira tayo guys, no? Para yung pira natin sa YouTube di yan yung papadala natin sa inyo, no? Ito guys, oh, purki ano guys, oh, ganda pa rito. Ito, gamit pa to ba?
Boss, kini boss oh, gamit kini boss ba? Oh, wala.
Di ba na?
Ah, suga? Oo.
Oh.
Pwede pa na ba?
Sa man eh? Softbank.
Battery?
Ah, battery.
Ayan guys oh. Ayan guys oh. Ibig sabihin, gikuha ni siya. Gamit pa ni, magamit pa ni siya. Nagitabunan pa man oh. Pagpapakayo guys oh. Ha. Sony! Gusto mo D V D guys. Ano guys oh. D V D guys. Bago pa yan guys. Gitabunan guys ah. Ano? Ganda no. Ano pa? Mariga pa rin. Napay kuan guys oh. Kanin Suzuki guys oh. Anang ano? Saka sa Suzuki guys boss. Vacuum cleaner. Guys oh. Apa ni guys? Vacuum cleaner guys. Kay manda pa ni guys ba? Ang paliton ninyo ani. Ang paliton niyo ani kay diri lang na guys no. Anaw din siya guys oh. Kompleto din siya guys oh. Dili niyo paliton guys no. Kay sa manda din siya guys.
Tama, blender bago pa.
Kung gusto mo guys, subscribe.
Oh.
Napay ko ano.
Oh, wala.
Kani oh, gamit pa ni ba oh? Gamit pa ni ba?
Bago po.
Para sa mga ano, sa mga sakyanan, sa mga motor, pwede ni siya guys ba?
Ay, karton, karton daan. Oh. Oh, wala pa gamit. Ano tayo gamit ana,
No? Kani diri guys. Kani diri. Kani diri guys. Napa ni mga cellphone diri guys ba? Sa, sa lalo man ni guys. Gusto mo keyboard guys, na po keyboard diri guys. May mga pwede pa magamit ng mga keyboard diri guys. Sapay gusto niyo guys, comment lang guys. Nanata mo sa Japan guys. Padala ko agad sa inyo guys. Gusto niyo ng ano? Electric pan. Tama electric pan yun pa, electric pan oh, ganda doon oh. Dito pa oh. Iniwan ka ng electric pan para sa inyo. Gusto niyo ng wire? Ito wire. Libre ko padala sa inyo. Meron man to sa Hakuin eh. <laughs> Hakuin.
Bye-bye no.
Gusto niyo ng ano, music? Mic.
Ay, dire.
Mic no? Oh. See you!
Lo, boss.
See you soon!
Boss oh.
Ano, kita ko na boss? Wala boss? Kita na ko na? Wala na. Mingaw na boss. Ano ba no?
Bugat lagi.
Ha?
Bugat.
Ugat ganino.
Wala nang gabriel ni.
Gablihan ako na. Oh, gablihan. Mabli mo na. Mabli na.
Sa pag-abrihan ni?
Dito, daw daw.
Dire?
Oh, da. Iya, iba na lang oh. So. Mabli na.
Kuan ni mo ni.
Oo. Not pa kayo na ba?
Lo.
Mura siya, mura siya gold ba no?
Wah.
Oh. Mura siya gold ba? Buhat kay kana, isa kilo naman nakapit siguro gani. Kung kuan pa na. Gitimbang man ako na, nasa mga kuan lang. two hundred grams. Kung gold pa na, nasa isa kilo na nakapin boss. No?
I-auction naman boss. Pwede mo auction boss. Mga gold mang.
No?
Masa.
Doon ni.
Okay.
Uy, ayo. Ha?
Nagpakay ba no?
Hmm. Hindi, mahal hindi na. Ba?
Ikaw naman ako na yun, i-try. Nagpakay niyo ba?
Tara. Tara.
Ito ta. So yun guys. Yun guys oh.
Trabaho na pod. Ay naman day ko Andrea day oh.
Oh, basta gusto ka.
Tilan.
Ikuha na ko. Gidala na ko, kita ko di kanina. Not pa no?
Oh. Kini lang oh.
Mapilit lang, mamit, mapilit na na.
Ah, wala pang dili man ni pang iPhone boss.
Hindi pang iPhone.
Dili.
Pang Android.
Oo.
Daghan pa ni sa lalo mo ni boss ba? Di lang nato maabli. Na maano, ma maabli. Ma kay-kay.
Trabaho. Kami kay mga butan man mi.
No? So, yan guys, no? Marami talagang tapon nito guys. Every week may matatapon talaga guys. Two times, two times a week. Sometimes three times a week guys, no? Magtatapon na ito guys, no? So, kung may kailangan kayo, make sure to comment guys, no? Ano yun? Yan, tumutunog guys, oh. So, see you soon to my next vlog. Make sure to comment down below. Subscribe again.